Lalim. <laughs> Malalim. So tara, ligo tayo. Yun guys, uh, lipat tayo ng mga gamit. Siyempre, hindi natin nakalimutan yung upuan. Pero nakalimutan natin yung tripod. Tripod. Tapos yung power bank para sa isang cellphone. Pero, okay lang kasi may upuan naman tayong dala. Ito yung pinaka order natin sa TikTok. Wala kayo sa TikTok kung gusto niyo order yun. Yun guys, nabasa siya ng ulan pero okay lang yan. Prepare natin yung mga dala natin foods. Simple lang. Uh, may dalang cookies. Chips. Tapos, siyempre, ito, snacks, snacks lang. Water. Tapos din tayong dalang bread. Pag tayo, ganyan lang tayo. Flat bread. Flat bread. Yan. So, pag umulan pala guys, is meron tayo dito silungan dito. Ay, sarado na pala yung matambay. Pero, wala, pwede yan. Wala. Siyempre, yung box natin, may laman din to. Meron to ng K F C, tsaka palabok. Pero yung na-open ko na kanina. At hindi mawawala. Siyempre, palabok. Siyempre, pag gumala, kailangan madalang coke. Diba? Natin. Yan. So, pag nandito ka, tapos mo gamitin, ligpit mo lang. Para kahit paano, hindi na nakakahiya sa pinestuhan, di ba? Pag entrance nga kailangan, nakamalinis pa. O, di ba? Coke tayo. Siyempre, may straw. Bawal na to, pero binigyan pa rin tayo. Pero siyempre, gamit natin sa tama at ligpit natin ng maayos. Ayan, ayan.
Hey guys, so pupunta tayo ng beach. Nadala ko lang yung hammock. Para hindi kayo pa kayo or naantok kayo. Sama kayong bata, pwede dito matulog yung bata, baby. Kung matanda naman, naantok, kagaya ko, antukin ako sa trabaho sa gabi. Ganito sa umaga, as may dala tayong hammock, pwede tayo makapag pahinga. So, set up natin sa dito, pati doon. Ah! Pwede matulog, pwede umupo. Okay na. Okay na. Nandito na naman tayo sa Nagtabon Beach, uh, kung saan yung dati kong pinag yung pinupuntahan yung nagba-vlog pala tayo. Uh, ten months na pala tayo nagba-vlog, no? So congrats kasi na-monetize na tayo. Dahil sa tulong nyo, uh, na-monetize ako. Same time, sa tulong nyo, abot ko yung mga kailangan kong abutin sa pag-YouTube, yung hours, yung subscribers. Uh, ngayon, lalo pa tayong dumadami. Sana sa patuloy nyo ako suportahan sa journey ko sa YouTube. Mamaya mag-swimming tayo. Same time, pakita ko sa inyo yung view. Itong kapaligiran. Pakaganda dito guys. Talaga. So tara. Mag ano tayo. Walking, pakita ko sa inyo yung paligid.
I don't wanna say goodbye, 'cause this one is forever. And you're in the stars, the six weeks never felt so far. You were the moments with the heavens and the embers. Oh, it hurts.
At twenty-nine and I
Hey guys! Maligo tayo sa dagat. Dali ko kayo dito sa ilalim ng dagat! Ah. Ayan guys, ito yung Nagtabon Beach. Ito, kung napapansin nyo, ito yung pinapakita ko sa inyo dati. Ah, dito ako madalas pumupunta. Ah. Ayan. Nakikita nyo, ang ganda dito. Woo! Ganda ng dagat. Paligiran. Napakatahimik. Ah, guys. Ah, ano lang. Dapat aware kayo pag naliligo kayo ng dagat. Kagaya nito. Ah, ito talaga is delikado to. Kasi kung makikita nyo, nag-score wave yung dagat dito. May hampas dito, may hampas pa ganun. Ay, yung alon. Kaya pag ganyan, ibig sabihin delikado. So mag-ingat pag naliligo sa ganito ha. Hindi basta-basta ang dagat. Pag may mga kasamang bata, ingatan nyo parati. Hindi basta-basta gumawa ng bata. So, sama ko kayo dito sa dagat. <laughs> Kinakabahan ako. Ilulubog ko ba yung phone? Hindi. Pero feeling ko dapat lubog ko kayo eh, para makita nyo. Diba? Ganda dito guys! Oh. Woo! Finally, nadala ko na kayo dito. Oh. Hindi na ako takot. Hindi na ako takot. Magdala ng phone sa ilalim ng dagat. Parang akong timang, di ba? Ah. Sige guys, sisi tayo sa ilalim. In three. Ay, malaki pala yung wave, oh. Ayun guys, oh. Laki na yung sinino. Ay, malaki yan, oh. Tara, tara. Ganda. Uy, labo, labo. Yan. Oh, naglabo. Ayos natin. Happy dito. Point five tayo. Woo! Dito, dito, dito tayo sa dagat, di ba? Sarap dito. Enjoy. Enjoy, enjoy, enjoy. Ayos dito guys, sa ligo. <laughs> Ayos dito.
Woo! Yung na-enjoy ko yung dagat kasi naka-waterproof na phone tayo. Woo! Panalo. Ah. So yun guys, nakikita nyo ito yung view ko dito. O, diba? Ang ganda? Ganda, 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 ganda. Laki ng alon, no? Ano? Ligo. Ah. Balik muna tayo sa paligid na pangpang. Sarap. Guys, balik na sa dagat. Ah, naglaba pala kanina, hindi ko napansin. Pero G G pa rin. Balik na sa dagat, ligo-ligo tayo. Sisid naman tayo. Para magkakasama tayo sa ilalim ng dagat. Pasyal kayo ng Palawan. Punta kayo dito, matutuwa kayo dito. Huwag kayo magsisisi pag pumunta kayo ng Palawan. Para may activity. Like beach, dagat, dagat, beach, ilog. Yan. Panalo-panalo yan dito sa amin. Lalim. <laughs> Malalim. So tara, ligo tayo. Oh. Alalim na pala natin. Ito yung sinasabi ko na square wave, oh. May humila. Oh, may humila sa akin na pwersa amat-amat papunta doon. Na kahit ayaw ko naman, hinila niya ako. Ayun, laki ng alon, no? Hmm. Ha! <laughs> Ay, share ko lang. <laughs> Enjoy ako. Sobra. Ah, ah iba pa nakawa, ano? Nakakapag-video dagat, nakakatuwa kasi nga, liligo tayo at the same time, nasama ko kayo sa ilalim. Woo! Sarap. Hmm. Nga pala, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. Oh, ganda guys, oh. Ganda dito.
Panalo. Huh. So yun. Nag-enjoy talaga ako ng sobra. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Huh. Then sa mga gusto dyan pumasyal ng Palawan, pasyal po kayo dito. Ako na po tour guide nyo. Yan. Ito na ako sa gilid. Enjoy. Enjoy, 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 enjoy. Na nga guys, yung habang papunta ako dito sa Nagtabon Beach kanina, ah, marami ako nakita mga kabataan. Naalala ko lang nung bata pa ako. <laughs> Mahilig kami maglakad-lakad. Punta kung saan. Minsan nga walang damit eh. Shorts lang. Lakad kung saan-saan. Malayo. Dagat, ilog, dam. Tagburos, may dam yan dyan sa dulo. Naliligo kami nun dun. Pero hirap na yung puntahan, hindi ko na kasi alam, hindi ko tanda. Tanda ko yung lugar pero nakaraan parang mga private property na kasi dun eh, kaya medyo alanganin. Nung bata pa ako eh, mahilig kami maglakad-lakad mga magkakaibigan. Punta sa beach, punta sa ilog, dagat, nasa swimming pool. Noon, talagang raket-raket para makaano. I mean, yung, alam mo yung batang diskarte. Ako kasi noon, madiskarte kahit papano, may, may kahit papano, nabubuhay naman. Yung solo na lang ako sa buhay. fifteen years old, namamasada na ako ng tricycle guys. <laughs> Talagang sipag-sipag lang kasi kung hindi ka magsisipag, wala, wala rin, wala mangyayari sa'yo. Walang magpapakain sa akin noon. Kasi nanay ko noon, nagkasakit. Nagkaroon siya ng sakit na ka, ano, cancer, hindi cancer ha, ah, high blood, mild stroke. Yung kalahating katawan, eh, medyo nag-iba, nabanlag, parang ganun, tapos hindi makalakad na maayos. Struggle lang kasi ganun yung nangyari sa pamilya namin. Eh kami sapat-sapat lang. Mama ko, labandera, kasambahay. Tapos yung mga kapatid ko is watak-watak na rin sa murang edad ko, parang hiwalay-walay na kami. Yung isa kong ate lang sumasama sa nanay ko noon. Ako naiwan dito sa Puerto, San Jose. Yun. Naiwan mag-isa. Nabuhay mag-isa kasama mga barkada. Namamasada ng tricycle, kung ano-anong racket ginawa para magkapera. <laughs> Grabe yung struggle ng buhay ko noon guys. Kung ano lang, sobra. Kasi sa murang edad ko eh, wala na akong tatay. Sa murang edad ko, namatay na to tatay ko, two thousand four. two thousand four, April? April, oh, April yun. Bata pa ako noon, three years old pa lang ako noon. Eh ngayon, twenty-three ako, twenty twenty-three. So, napakabata ko pa talaga yung mga nangyari, mga bagay na yun. Tapos nanay ko nagkaroon ng high blood, nagkaroon ng sakit. Ate ko nag-aalaga, punta sila ng Manila sa kuya namin, ito pa nagpapalakas. Pagbalik niya ng Palawan, nakarecover ng konti, okay-okay naman, nakakalakad. Pero itong twenty twenty, pandemic banda, ayun, binawian si mama ng buhay.
Ate ko nasa akin. Kung ako nang tirahan nila. At the same time, yung anak ko nasa kanila, nasa ate ko. Siya nag-aalaga. Tsaka ganyan. Tulong-tulong na lang, tulong-tulungan na lang kami. Ganun ginagawa sa buhay. Hirap. Mahirap nun, mahirap yung buhay ko nun. Ito ngayon, kahit paano, naging okay na. Kahit paano, nagiging, nagkakaroon ng sapat na income. Nakakuha tayo ng motor, may motor tayong hinuhulugan. May binabayaran, may bahay tayong binabayaran. Yung gasto sa anak ko, sa araw-araw. Eh, kahit paano, nasusustain. So ngayon, may maliit tayong problema, may kinakaharap tayong problema na naman. Hindi ko ba alam, maliit, malaki, naguguluhan na rin ako eh. Kasi yung anak ko nasa ospital. Nabali yung, may fracture yung ano niya, buto. Sa long bone. Masyadong hindi maganda yung pagkakaputol ng buto niya. Na-disgrasya sila sa motor na karaan. Nakakalungkot na isipin. Kasi isang buwan sila dun. Same time, may tama yung anak ko. Sakit sa akin. Pero, pagsubok, eh, yung binigay sa kanyang Panginoon, eh, yung pagsubok na binigay sa kanya. Alam ko, malalampasan niya yan. Tiwala ko sa anak ko eh. Noon, nung bata pa ako, talagang nangarap ako. Sabi ko, balang araw, sana magkaroon tayo ng motor. Magkaroon tayo ng, di ba, ng sasakyan, may motor tayo. Matupad natin, amat-amat yung mga pangarap natin. Nakakatuwang isipin na amat-amat nang natutupad. Yun, amat-amat na natutupad yung mga pangarap ko sa buhay ko, na magkaroon ako ng sasakyan, motor. Next, siyempre gusto ko magkaroon ng pangarap ako eh. Ito yung pagiging YouTuber ko, gusto ko maging vlogger. Thank you Lord. Thank you sa inyo. Kasi kahit paano, tinutulungan niyo ako. Na-monetize na ako. Um, kahit paano, uh, okay na. Talagang kailangan na lang magsipag, mag-upload. Siyempre, pangarap ko to eh. Nung bata ako, gusto ko maging vlogger. Ah, uh, ang dami nangangarap. Actually, marami nangangarap maging vlogger. Ilalay na bibigyan ng pagkakataon. Hindi madali, bas, hindi, hindi basta-basta maging vlogger. Mahirap maging vlogger, mahirap mag-content. Mahirap magharap sa camera, kagaya ng nung una, medyo ilang ako sa camera, medyo nahiya ako. Pero ito ngayon, wala na. <laughs> Kapal ang mukha ko eh. O, di ba? Ang ganda ng ano, paligid ko. Makapal ang mukha ko, hindi na ako nahiya. Thank you Lord kasi binibigay mo ng katuparan o binibigyan mo ng linaw yung mga pangarap ko noon na pinapangarap ko lang noon. Ito ngayon, ginagawa ko na at nagkakaroon na. Siyempre, next goal naman natin is magkaroon ng sariling negosyo, sariling lupa't bahay. Amat-amat lang. Makapag-aral yung anak ko ng maayos. At the same time, di ba? Ganyan, yung basta yung, alam nyo naman kung anong, uh, lahat naman kung anong gusto ng karamihan, di ba? Siyempre, hindi yung pangarap ko na makaahon sa kahirapan, maging okay, makatulong, di ba? Ayun yung gusto ko eh.
Mahila yung mga kay-, mahal ko sa buhay, mga kaibigan ko, pamilya ko, palibot sa akin, mahila ko pataas. Although lahat di mo mahila eh, hindi basta-basta yun. Hindi yung ganun kadali. Pero naniniwala ako na balang araw magiging, kahit parang maging ano na lang nila ako, role model na sa buhay hindi mo kailangan sumuko, sa buhay hindi mo kailangan bumitaw, or hindi mo kailangan mag ano na lang magpakapako or mag magstay sa isang tabi. Kumbaga ba yung bilog, yung comfort zone, kung sabihin na lang natin ito yung bilog, yung bilog, dito ka, diyan ka sa ilalim, yan yung comfort zone mo. Kung makikita nyo guys, uh, yun yung pinakasample ng buhay ng isang tao. Pag ikaw hindi ka dyan lumabas, diyan ka na lang ma-stuck sa bilog na yan. Pero kung yung ikaw na nasa ilalim, umangat ka, lumakad ka, binuksan mo yan, makikita mo, di ba? Ang laki ng mundo. Ang laki ng opportunity para sa bawat isa. Kaya sa mga nako-comfort zone dyan, gawa na kayo ng action. Matakot ka kung talagang yan na lang yung gusto mo mangyari sa buhay mo. Matakot ka. Lumabas ka dyan. Sipagan mo, greed lang ng greed. Diba? Subok lang ng subok. So, sa mga hindi pa po sa akin nakap- nakapag-subscribe, subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Tapos, huwag nyo na rin pong kalimutan i-click yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ginagawa ko gaya nito at marami pang iba. Ah, mahal ko kayo, ingat kayo parati. So, papansin nyo wala si Gerald pala. Isa pa. Mapapansin nyo wala si Gerald, ah, nasa busy siya sa trabaho. Tuesday ngayon. Malakad ako. At the same time, day off ko. Si Gerald, di nakasama kasi may pasok siya every Saturday and Friday, uh, Saturday and Sunday lang siya available. Um, pero ginagawa niya naman yung best niya para makasama sa atin, sa mga content natin. So, ako lang muna mag-isa. Dito ko natatapusin talaga yung video na to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo. At huwag niyo kalimutan mag-comment kung taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo. At the same time, makita ko po kung saan yung lugar nyo, kung hanggang saan naaabot yung video ko na ito. So, dito ko natatapusin. Bye-bye!